Hello po mga kasama, kung saan nga may bago at masarap, dapat laging kasama ka. Kaya naman ngayong araw, pupuntahan natin ang isa na namang Asian restaurant dito sa Jeddah, kung saan nag-o-offer sila ng mga Asian food at syempre, hindi mawawala dyan ang pagkaing Pinoy. Kaya naman halika na, pumunta na tayo rito sa Waz Restaurant. Ang Waz Restaurant ay matatagpuan sa Al Yamama Street, Al Salama District, Jeddah, Saudi Arabia. At bukas sila mula alauna ng tanghali hanggang alas 12 ng madaling araw. Pilipino nga pala yung kanilang chef, at the same time mga kabayan din yung mga server nila. At maganda rin pala yung kanilang ambience, nakaka-relax with matching music pa yan. At ito nga pala yung second floor nila para ma-accommodate nila yung mas maraming guests. At maniniwala ba kayo na ang order sa kanila nag-range lang ng 35 to 55 riyals? Di ba ang mura? At dahil dyan, kainan na. At ang una ko ang kinain dyan, yung kanilang specialty na savory fried chicken sa halagang 40 riyals.
Sarap. Malasa ah. Masarap.
Lasan-lasa mo nga dyan yung timpla dun sa manok na nanood sa kanyang mga laman, di ba?
Sarap.
Ang lalim. <laughs> At kumuha na nga tayo ng kanin na inabot naman ni Abby, at ang masasabi ko sa serve ng kanin ay madami yung kanin, sulit.
Grabe yung kanin, ang laki.
At pagkatapos nga kumuha tayo ng kaldereta, ayan, papakita natin sa camera habang umuusok-usok pa at kinagat ko na nga.
Kaldereta, ang lambot.
Sarap, ang lambot. Sabay focus sa mukha kong malaki. <laughs> Pero seryoso, masarap. Malasa yung kanilang kaldereta. At ito na nga yung kanilang kare-kare na merong mani sa taas.
Kare-kare na pala to.
Ayan, may sprinkle of peanut. At kumuha tayo. At syempre, merong alamang. At ito, hiniwa na nga natin. Hindi na pala kailangan hiwain kasi malambot na talaga yung laman. Yung order nga pala ng kare-kare sa kanila, 39 riyals lang. Kaya, sulit. At ang sumunod na nga yung pomelo salad, kung saan ito ay may pomelo. Syempre, at the same time, may shrimp na isasawsaw mo sa kanilang sauce.
Masarap.
At sarap, nagko-complement yung lasa ng pomelo at the same time yung sauce.
Nagko-complement yung pomelo tsaka yung ano, yung sausawan.
At sumunod na nga natin yung kanilang Oriental Chicken Wings sa halagang 25 riyals. Kagatin na natin yan. Sarap. Kailangan natin kamayin para ma-enjoy natin ang pagkain. Lasan-lasa rin yung tamis, alat. At ito na nga yung ating binakol chicken na kasama ang buko. At ito raw ay nag-originate sa Western Visayas. At pagtikim ko nga dyan sa manok, malambot na at the same time lasan-lasa mo yung lemongrass. Meron ding tamis gawa sa buko.
Masarap yung tanglad.
So para siyang tinola pero hindi siya tinola.
Lasang-lasa yung lemongrass nito. Oh.
Kasi nga siya ay binakol. At kumain na nga ulit tayo ng manok kasi talagang masarap yan. So ayun yung kailangang puntahan at matikman dito sa Waz Asian Restaurant dahil talaga namang masarap at napaka-affordable ng kanilang mga pagkain. At the same time, ito ay pwedeng pagsaluhan ng 2 to 3 person. At dahil dyan, dumating na yung ating bill. Meron tayong 351 paghahati-hatian naming tatlo. At naghati-hati rin kami rito sa cheesecake with apricot sauce sa halagang 25 riyals. At sinubukan din namin itong Knickerbocker sa halagang 19 riyals. So para siyang fruit salad na masarap, may twist sa bawat kagat. <laughs> At after nun, tapos na tayong kumain at nag-restroom tayo. Maganda yung kanilang CR, pwede ka mag-Instagram. At sa mga kabayan natin gustong pumunta rito at ma-enjoy ang kanilang masarap na pagkain, punta na po kayo sa Waz Asian Restaurant. At hanggang dun lang yung ating maiksing kwentuhan. Again, thank you for watching. Dahil sa SonnieTV, laging kasama ka.